Anong nangyari dito?
Ito nga eh.
Sino kapatid ko? Liga dito, Sel.
Lumapit ka.
Lapit ka, lapit ka.
Liga dito, liga dito. Sel. Anong nangyari? Liga dito, liga dito. Nililigaw mo yung kapatid ko. Ba't nililigaw mo yung kapatid ko? Tayo ka, tayo, tayo. Hindi kita kanin, tayo ka. Ba't nililigaw mo yung kapatid ko? Sel, liga, Sel. Sel, liligawan mo ha. Mahal na mahal mo ba? Sel, liga. Ayun yung video, pare. Baka sabihin. Liga dito.
Okay, basta boto ko ba, pare? Boto ka?
Gusto mo to? Gusto mo to? Gusto mo to? Ikaw gusto mo? Ah, sagot ka.
Ay!
Sagot ka. Hindi, huwag sigawan, pare. Huwag sigawan para ano. Huwag sigawan.
Tay, gago!
Huwag sigawan, tay. Huwag sigawan. Tayo, huwag sigawan, tay. Gusto mo to, hindi? Lakasan mo!
Oo!
Oh. Ikaw, gusto mo to? Okay, hawak kayo kamay. Pakilala ka. Pakilala ka na. Pisngi lang, pisngi lang.
Sigaw mo ulit.
Isa na. Isa na.
Sige na, bilisan mo, ang bagal mo.